Good morning, guys! So ayun, alam niyo ba kung saan ako pupunta ngayon? So hi again, guys! Ayan, na-miss niyo ba ako? So ito na, nag-re-apply na ako ng Maxi-Peel Sunblock Cream para syempre may protection pa rin yung face natin. Importante na lagi natin baon yung sunblock cream natin para makapag-reapply pa tayo every four to five hours. Yun. So ito na nga, Dizzizit. Nandito na ako sa Sunday Pinasaya and sobrang excited na ako and damang-dama ko na ang bagong ganda, bagong pag-asa and syempre yung bagong life. Lakas na ba maka-artista, guys? Ito na ba talaga to?
Ang dami mo nabigay na inspirasyon sa mga tao, lalo na sa journey mo na hindi ka sumuko, lahat ginawa mo.
Gustong gusto ko magpasalamat sa family ko, sa lahat ng sumuporta sa akin, and syempre sa Maxi-Peel team, and especially kay Ate Marian, thank you so much. So guys, sa lahat na nangangarap na katulad ko, wag na wag kayong mag-give up sa mga pangarap nyo. And sa mga nagsistart pa lang sa Maxi-Peel journey, ituloy-tuloy nyo lang yan and ma-achieve nyo rin ang bagong ganda, bagong pag-asa. Kung sa akin nag-work ang Maxi-Peel, syempre sa inyo din mag-work.